Bakit mo nagawa ang kabuktutang ito? Ano bang pagkakasalang nagawa ko sa'yo? Anong kasalanan ng aking asawa at anak sa'yo?
Huwag mo ako sisigawan, Victor!
Sabihin mo sa akin ang totoo, bakit?
Ayaw ko malahian ng pulubi ang ating angkan. Kakamkapin ng mga yan ang kayamanan na iniwan sa amin ng papa mo, ng aming mga magulang. Victor! Victor! Lilimusin ko sila. Pero hindi ko maibibigay sa kanila ang kayamanan natin. Napakalaking kabaliwan ang pagpapakasal mo kay Dolores. Napakalaking kabaliwan ang pagkakaroon mo ng anak sa mundong ito.
Hindi ka baliwan, Mama. Kayong baliw. Kayong baliw at sakim sa, sa kayamanang matagal nang wala, maliban sa pamamahay na ito. Sa inyo na ang kayamanan niyo. Aalis na ako at ang aking anak. Tayo na.
Huwag. Huwag, anak. Huwag.